Magandang umaga mga idol. Magandang dilaw na umaga mga idol. Iba lang kulay ng panahon ngayon dito. Madilaw na umaga. At ilalamunan ko. Tigmaok. Parang ayaw lumabas yung boses ng dito sa lalamunan ko, mga idol. Dala siguro ng panahon ito. Ano mapapansin niyo sa taas, oh? Iba ang kulay nung kaulapan. Parang nag-yellow green siya. Yung aking lalamunan din dito, malagkit. Nagbago bigla ang <laughs> klima dito. Napakalamig sa umaga. Sa tanghali ang init. Ngayon napakalamig na yung mahangin. Yung simoy ng hangin na katamtaman lang ang lakas. Ang lamig. Wala gaano ulan dito sa Leyte mga idol. Pero ang alam ko, karamihan ng bagyo ngayon ang tinutumbok Luzon. Madalas Northern Luzon.
Pero dito sa Leyte mga idol, dito rin naman nanggagaling yung bagyo. Sa dagat nagdaan. Kaya tuyong-tuyo na naman yung ating mga taniman mga idol ng gulay. Maging yung palayan hirap sa tubig. Kaya hindi makapag-araro dito sa inyo. Walang ulan. Isang buwan na mga idol, walang ulan dito. Leyte. Leyte. Ito nga pala yung Rail Street Highway, ito highway. Palo, Ormoc Road. Nandito ako sa Carigara. Kung mapapansin nyo, medyo parang mausok-usok yung panahon dito. Malamig ang simoy ng hangin. Kaya namamaos ako mga idol. Yun lang muna ang ating update ngayon mga idol. Uh, pupunta ako sa banda roon. At uh, bibili ako ng pandesal. Yung mga tao sa bahay, tulog pa ako palang gising. Alas kwatro pa lang gising na ako mga idol. Bye-bye mga idol, God bless. Nawala yung dilaw, ano. Kumulimlim.